It is hot.
I know.
So what's that? Yeah.
I know. What?
In a minute.
May nakita ka, Teo?
Yeah. Abang ano? Abang, ano ka? Abang ano?
Saan ba yung pinuntahan? Ay, saan ba yung daanan ni Lola?
Sa taas pa ito. Abang ano, ano, mga rahon?
Tatakpan yan eh.
Ito oh! Joke lang. Ito mushroom to oh. <laughs> Okay na.
Mushroom ng ano, pwede malason.
Those are small.
Pero kinakain nila yan.
Oo, gawin mo ha?
Mm-mm.
Ang cool ira.
Whoop.
Pag sa ano?
Get to the side.
Hara, sa pakita? Ano yan, kita?
Siyempre!
Pwede kita?
Hmm?
Ito!
Ito ay ay.
Di ba bang yun ang yan?
Wala nakita. <laughs>
Ang yunang oh.
Oo nga.
Ay?
No mushroom.
Hey, don't listen.
What?
Mushroom doesn't come that fast.
Ato kalibang ramo siguro. Mang yado rate. Manunang pati. Baka isag ay maanuhan pati sinra. Kaubisan ha.
Or you have to go farther. I wonder what's those plants.
Yan, di tayo, be. Pasya kayo ni Opa. Be! Pasya kayo ni Opa, be! Yan. Picture na mo sa bata.
Hindi.
Picture. Picture time.
Sa Boracay na magpakapag-picture, no?
<laughs> Mas marami pang ano doon. Baka si ano, si...
Ano ta?
Sino ba yung anak ni ano? Ni Burlong?
Si John Carl?
Oo.
Oh, yung gatas ko.
Sa Kawayanan siya eh.
Slowly. Goodness.
Utot ako.
Kaya wala.
Slow down.
No, my turn. No.
Be careful of the poop. Yep. Don't step on it.
Wala na, nagkukuha na nila.
Ramo ra nga nila nagapangligbo.
Ah! I saw it!
You saw it?
Ito ba yun? Ay, hindi.
Hindi.
<laughs> It's not.
So I don't understand what you're looking for. A mushroom for the tree or a mushroom?
Hindi naman yan.
Hmm?
It's not for the mushroom for the tree, for the ground.
It's on the ground.
Mm-hmm.
Okay. Because there are some tree mushrooms.
Sa mga kawayan talaga maganda ang ano ng ano
Mm.
What they are doing.
bamputi sida. Yara, makulo. Hunting na hunting eh.
You recording?
Mm-hmm.
Why? So quiet here. And then suddenly the music started.
<laughs> Hey, video okay. Karaoke.
DJ?
Karaoke.
Ah. Watch out, watch out, watch out.
Buti pag malakas ang ulan dito, hindi inaano to, no? Inaabot.
You see, you sweat.
Hindi naman.
Why are you wearing that? Because you're sweating now.
Yung sa sagingan kasi, ano yun, malaki.
To the beach. Let's go to the beach.
Let's go to the beach. Where's the beach?
Ah!
Huh? Where's the beach?
Abang ramot bunga ng sili.
Kaya nga eh.
Hmm?
<laughs>
It's farther.
Oh.
No, ate na, tama na.
Dami.
Bang ayat kinaag.
Ito ba yung ano?
Kuha lang ikaw.
Eh? Yung may-ari yun.
That's a pepper.
Yeah, you want? It's a chili devil chili.
Devil.
Yeah.
Oh, it's spicy, spicy.
Yep. Spicy, spicy.
Okay.
As you said, you like spicy.
Oh yeah, but not that spicy. Sometimes it's too much. It's going like.
Not at all.
Yep.
3 days pala kami dito, no? Saturday. Balak ko nga 3 days lang talaga eh.
Saan?
Dito. Hindi, ang ano talaga balak ng 21. Bukas, punta ng ano. Nga lang yung Togo. Na Togo. Pang ano lang.
Bukas?
Pang ano lang kasi yung Togo. Pang Saturday. Ngayon at Saturday.
Ah, pang Saturday lang talaga.
Oo.
So what you guys doing all day long here if you don't have a job?
Mag-ano.
Nothing?
<laughs> Tambay-tambay lang mga
Nothing. Talking.
like.
Gossiping.
Chatting.
Gossiping? Huh?
Run! Peekaboo.
Out?
Then,
Gossiping?
If you are being a housewife, of course, take care of the kids.
what?
Take care of the house.
If you don't have, you make them.
Yeah. Do laundry, clean the house. That's the work they have.
Hatid sundo ko to eh.
If not, you're just gossiping, right?
Yeah.
Neighbors, blah, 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 blah.
<laughs>
Right? All day long.
That's we call chismis.
Cooking, chismis.
Marites.
Marites.
Yep.
Kaya nakakita ako dito, te, ay.
Saan?
Yan o. Isa lang naman.
Diyan?
Yan. Buwan ba kinain?
Baka meron pa dyan.
Ay, ito yun. Nabayan kita.
Ang liit pa naman.
Lagi ikaw mamaya na. Gusto ko sanang paggupitan eh.
Mama, punta tayo sa Boracay na.
Papunta ng Boracay.
Sabi mo ayaw mo pumunta ng Boracay.
Hmm?
Sabi mo ayaw mo pumunta ng Boracay. Kasi may ubot sipon ka. <laughs>
Okay lang. Sabi mo okay lang daw.
When? Tomorrow? After tomorrow?
Hmm.
Huh?
Tapon na lang natin ito. Wala namang laman.
Nakita ba, ano, bayabas.
Ano ba yan ba?
Ang lalaki na ng bayabas, hilaw pa din.
We got a first tie. To the poop.
Oh. Hey, hey. Hey, hey, hey. You're all sweat now. Look at you.
Buti na lang andyan si Princess.
Ha?
<laughs> Buti na lang andyan si Princess.
Haha.
<laughs> Malibang-libang. Diyan kaya? Wala kaya diyan?
Yung binutan?
Mm.
Wala na.
Nakuha na din?
Hmm.
Oops, I told you. Be careful.
Eh, paano pala yung mga nagmumotorsiklo dito kung walang kailangan ng helmet? So, yung pasahero nila may helmet?
Oo, meron.
Ganon? Eh, parang bibili pa sila ng ex.
Pag halimbawa, punta kang bahay, wala kang helmet, may otrobay doon.
Hmm.
What?
<coughs> Titikitan ka, 500.
I mean, bawat pasahero mo. So, yung nagmamaneho ng nagbabiyahe ng motorcycle, motorsiklo, kailangan bumili ng extra helmet.
Mm. Mm.
Gastos nun ah. <laughs>
Meron dapat extra.
Still recording?
Salitan. Bawat pasahero, magasakay, salitan.
Wow.
Yeah.
Yun lang naman eh. Wala naman, no choice ka naman kasi kung yan naman talaga hanap buhay mo. No?
Magkano din helmet? Magkano helmet? Ay, sabagay, pwede yung
Yung may temporary helmet, yung tig 200, 230 lang naman.
ah, yung parang pang bike lang.
Yun yung ginagamit nila. Oo. Yun din yung kay Princess eh.
Pwede rin.
Kaysa magmahal ka. Mahal kasi yung full face din na helmet. Kahit pang bata, nasa 800 plus.
Hindi, kung angkas ka lang naman.
Alam mo naman dito, ay nahihirapan natin ang pera. Yan, boss.
<laughs> Ah, dito pala ako magsasampay. Ano, Uncle Jake?
Ha?
Manok nagbuya.
Ya, legboslot.
Yay.
Nagpangligpos na yan at nabaoy.
Ano nangyari dito sa ano, ilog-ilugan?
Tagwan.
Wala ng tubig.
Karamuan na sa Ginoo.
Yato.
Kanina lang. <laughs> Kamusta anak mo? Wow.
At tayag sila na.
Pangalan? Luna? Luna. Alam ko na sa drama. Ang dami mo ng apo, Kol.
Ha?
Ang dami mo ng apo.
Pang-apat na.
Oo nga. Ha? Hi, Lola? Mm. Sige. Eh, wala naman si Popoy eh. Pipoy.
Saan kayo nakarating?
Diyan lang. Wala namang ano. Wala namang ligbos.
Ano, may ng ako lapit sa bahay niyo.
Saan? Eh, kasama si Princess baka kagatin ng lamok. Si tatay wala pang apo. <laughs> Wala nang apo.
Ha?
<laughs> Si tatay wala nang apo. Kaya ikaw marami apo.
Oo nga, yung isa lang ay nawala pa.
Ha? Kasal? Walang kasal na mangyayari. <laughs> When we are wed. The wedding day. Sa ano? <laughs>
When it's not that hot. <laughs>
So winter daw. <laughs> Pag ano daw, it's a miracle kapag ano, magpapakasal daw kami pag nag-snow. We got married when the snow is here.
It's snow here, yeah.
Isang himala. <laughs>
Mm.